Kung gusto niyo ng ganun, dapat kanina tayo alas kwatro umalis, hindi yung alas, ay alas onse, tanghalian na.
Ito para sa lahat to.
Oo.
Ayun, okay.
Lahat ng Shanghai para sa lahat yan.
Tingin na lang ako niyan.
Kiyo, abot na nakanta kayo, huwag ka na malungkot.
Tupad, tupad, tupad.
Tupad, tupad, tupad. Wala naliligo.
Wala eh.
Nakapatay yung pool.
Aray! Aray! Aray!
Hindi, pabilisan, itutulak lang yung motor, tara.
May cozy daw dun sa helmet oh, malambot. Wala pa. Wala pa tayo sa one fourth.
Putang ina, layo pa.
Tulak natin si R J. <laughs> Minsan lang mapitikan.
Ay! Ay, mga tropa ko!
Hey! <laughs> Carl Kalabaw.
Aso, aso!
Camera, camera. Camera. <laughs> Oh, ganoon lang oh.
Zero, zero.
<laughs>
Gulat ako. Ano yung pinakatanga sa lahat?
Barako Power.
Ayan yung pinakatanga sa lahat.
Oy, tupad.
Gano kami ngayon eh, ma maglilinis kami sa Marilaque.
Linis.
Mga tupad kami.
O, gitna, Kurt. Tumuti, umusog ka, tangina mo. Eh, Tupad Nation.
<laughs>
Tupad, tupad,
Tupad.
Tupad, tupad, tupad,
tupad, tupad, tupad.
Tupad.
tupad,
Tupad.
Batang kangkalo, tupad bossing.
tupad.
Putang ina, mapagay pa ako. Putang ina mo.
<laughs>
Tupad. Ah, shout out sa ano, sa L G U ng Caloocan, maraming salamat binibigay ng ano, ayuda para sa mga tupad.
Tupad. Ang lamig!
Nakapag-ride kami!
<laughs>
<laughs> Dahil na may panggas na kami!
Panggas na.
Sana po susunod yung akap, bigyan niyo libre.
<laughs>
Gago na wala na sila. <laughs>
Tupad Nation eh.
Yes! Gago baka may namimitik dyan.
Boom, tara, tara. Kaya nga eh.
Wala. Tangina, ang hirap.
Baka dun sa may ano, sa may, uh, clear, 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 clear.
Ay, dun sa taas ba? Clear? Clear! Tangina, sarap, gago!
<laughs>
<laughs> Ubo-ubo ka. <laughs> Nabuka.
Ayun oh.
Ayun o. Eh,
Ay, sayang.
wala, wala video.
Balik tayo, balik tayo, balik tayo. <laughs> Balik tayo.
<laughs> Tara, balik tayo.
Ito, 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 ito. Walang ano dyan.
Wala, wala. Balik.
Wala.
Pa-picture tayo kay kuya. <laughs> Busina mo ta.
Ay!
<laughs>
Pitik!
Minsan lang mapitikan.
Ay! Ay, mga tropa ko!
Tangina mo! Bumalik ang puta, gago!
Diretso ka tapos ano, tanongin mo yung page.
Ah, di pa tayo napipitikan eh.
Hindi, kapag napitikan nga tayo.
Pitik! Kaya na, pitik!
<laughs>
Woo!
Wala. <laughs>
Oh, balik.
Dito lang oh, tao.
<laughs> Oh, tara.
Oh.
Anong page niya? Isa pa? <laughs> Madilim. Anong page niya? Manong Johnny. Follow natin to. Isa pa daw, Nel.
Madilim?
Follow and like.
<laughs> Anong pangalan niya?
<laughs> Manong Johnny. Tangina, para mapitikan lang ah. <laughs> Manong Johnny. Gago. Tangina.
<laughs>
Woo! Thank you! <laughs>
Tumitik din dito. Pero doon pa. Mm, sarap.
Woo, sarap.
Kailang ulit ako nakakit dito ng ano, tanghali. <laughs> Pasok, pasok. Pasok, pasok. Clear, clear. Woo! Sarap ng liko. Napakaganda naman talaga dito. Woo! Portal. Ito na ang portal. Wala nag-video, video sa portal. Woo!
Fuck you.
Fuck you.
Hey.
<laughs> Wow.
<laughs> Papasikat ka sa
<laughs>
Bukas sige.
pagilid pa mo.
Sa akin, gago.
Okay. Ay, mga ano ah.
Oo, gago. Palupa ah.
Lupa. Landslide dyan.
Landslide. May pitik pa. Pitikan nyo.
Mga geng-geng yan eh. Walang pampit.
Bakit pagsimpang gabi ang puta?
<laughs> Tulak natin si R J. <laughs>
Intercom failed. Try again later.
Martasan.
Ah?
Ang ganda na sinings.
Ganda na dito, no?
<laughs> Di kalso. Baon mo yung kalso mo?
Ako dun, oh.
Wala pa. Wala pa tayo sa one fourth.
Putang ina, layo pa?
Hindi. <laughs> Iba, di ba?
Kinakabahan eh.
<laughs> Iba. Iba itsura. Doon tayo galing eh. Doon sa taas.
Saan?
Tara, tara.
Wala, putang ina to, nung ako nakape sa tara-tarang puta.
<laughs>
Gago. Eh, ikaw may solo ka, tapos ngayon may tang ina mo pala eh.
Ganyan talaga ugali niyan eh. Makasarili yan. Ay, isa lang pala Honda, no? Ay, ito. Suzuki pala isa.
Puro kayo, Yamaha. Right nyo pala to.
<laughs> Oh, N MAX B one, A D B one sixty, N MAX B two, N MAX B two, sira-sira.
Oh.
<laughs>
Uy, uy. Sira-sira lang po niyan, mga mais yan.
Uh, ito lang, ito lang pala upuan. Tsaka yung speedometer, tsaka yung mags, tsaka yung...
Oh, wala sira, masabi niya ng mags ko.
<laughs> Ay, wala ba? Wala.
Marumi lang yan, marumi lang yan.
Uy, picture! Picture!
Avenis, tsaka ano, X-Max.
Okay na, pwede na.
Tangina nga, di pa kami naka... Bobo talaga ang puta.
<laughs>
Kaya takpa mo ako, Jay, tangina mo. Ay, Ki, takpa mo ako, Ki.
Ay, sorry.
Game.
Game sabi, putang ina, bobo mag-camera.
Pwede na.
Daming video ni Ado, oh.
<laughs>
<laughs> Ayan oh, ganda oh.
Eh, tangina, Jay, lamig ng likod ko. Tangina ka.
<laughs> Baka kita ako. Taas mo pa onti.
<laughs> Wala mo tangina.
<laughs> Tanga, ano yan? Sa inyo lang yan eh. I-ano mo, tutok mo, pataas.
Ano, di ba, habang nakatutok ka, isum mo, isum mo, isum mo sa amin, Anel.
Ha?
Wala, nainig niya yung X-Max, iwan na ako.
<laughs> Woo!
Kanan to.
Tangina, bilis.
Baka mabilis.
Eh, abangan tayo nun ah.
Baka mabilis.
Papasikat niya. Nagpapasikat ka, boss.
Aso. <laughs> Ay, gago, sarado.
Boss.
Asan yung S M dyan?
Tangina, wala kang S M.
Lalakarin mo yan eh. Tanong mo dun.
May misa oh.
Pwede yan, sir. Pwede daw.
Sabi mo, amen.
Diretso lang.
Di ko alam eh. Kaliwa ata. Ba't tinanong mo, gago?
Kanan, kanan, kanan. Kaliwa ba kuya o diretso? Diretso, diretso. Ako kakaliwa ko.
<laughs> Tangina nang sinabi yan. <laughs> Al.
Gago kaliwa. Uy! Uy, gago.
Ha? Di ba tayo magpa-park eh? Alalakarin lang doon. Ah, gusto niyo ba?
Ano ba dyan?
Kayo, bahala kayo. Oh, pwede na ako matras.
Ayaw ko doon. Hindi ako makakatulog doon.
<laughs> Kayo.
Ayoko, diretso na tayo. Malayo pa pala.
Ihi ka dito doon. Gago, bakit din nasa taas oh.
Uy, sino yun? <laughs> Oh, kahit kayo, video ko kayo pataas oh, para makita
Uy, gago.
Mamaya muna kayo umakyat.
gaano katarik.
Tara, akit na ang mga tupad.
Hindi, pabilisan. Itutulak lang yung motor. Tara!
Tangina mo, bobo ka. Akit na ang tupad number one.
Tupad number one, tupad number two.
Woo! Tupad!
<laughs>
Tupad Nation!
Wala, di na makaahon yung motor ko.
Baka nakalokohan yun.
Oh. Gago.
thirty na lang takbo sa akin, oh.
Uy, ang daming parcel, oh. Ay, binibenta ata yan.
Kuha tayo isa.
fifty pesos.
Ano?
Mystery box.
Oh.
<laughs>
<laughs>
San Pablo na to, dire-diretso.
Akin na. Kung gusto niyo ng ganun, dapat kanina tayo alas kwatro umalis, hindi yung alas, ay alas onse, tanghalian na.
Bakit? Ano oras ka ba nagising?
Tangina mo, sino may sabi ng alas diyes? Bobo ka.
Ako, alas sais pa lang, gising na ako eh.
Sino na ako?
Magturuan pa kayo. <laughs>
Alas tres na, tangay na.
Hello, madlang people, mabuhay. We need you. We need you.
Ganda oh.
Ganda dyan, oh. Dapat pinipicture din ganyan eh. Dito kaya ginanap yan, oh. Yung palabas sa King Kong.
Ito yung gusto makita ni Carl eh. Ayun oh.
Yung one way.
Lalim ang puta.
May ilang oras pa tayo?
three hours.
Ayun oh, overlook.
Ah, dito na tambay. Dito na campus shit eh.
Dito yan, yung tambayan.
Pag pinaghahandaan kasi marami nangyayari. Pagkabiglaan, pwede na, sige na. <laughs> Woo!
Ano, ang laki ng burat na yun ah.
Burat.
Ah, burat.
Subo mo.
Ang laki, gago.
<laughs> Subo mo.
Mas malaki pa sa akin.
Ito, subo mo. Eh.
Ang gagawin natin dito.
Paglilinis. <laughs>
Tara na.
Tara na! Ano oras na?
Tara na nga, tangay na.
Sige na, picture ka na. Picture ka na. Taka na, ang damot kasama ni Ado.
Ang ina mo, arag ko.
Puta.
Paunahin mo na siya.
Tanga, gumante lang yan kasi hindi niya pinayagan kanina eh.
Ano ba?
<laughs>
Pag sa akin okay lang, pag sa inyo bawal.
<laughs>
Tangina niyo, sama ugali niyo.
Uy, daming pine tree. Welcome to Baguio.
Ito, Santa Maria, Bulacan.
Ayun, nandiyan tayo.
Ayan oh.
Tangina ka, lahat hindi, lahat hihintuan.
Oh.
Tapikin mo yung camera.
<laughs> Sabay takbo tayo.
Lahat.
<laughs>
Ay, gago, nalaglag ako. <laughs>
Tangina, pataas pala yun.
Ano na, tara na, wala na hihintuan yan. Walang swimming pool dyan.
Hindi ako makatras.
Tangina.
Tara na mag-balls.
Tanginang, tanginang kasama to, puta.
Tara na! <laughs> Ah, tara na, dami-dami na to, wala tayong ano dito, remembrance.
<laughs>
Nakapatay yung camera ni Anel. Tangin nang yan.
Nakabukas.
Ano ba?
Minsan lang ako makadaan dito ng may araw eh. <laughs>
<laughs>
Tara, tama na.
Uy, may C R oh. Naihi ako.
Ay, ako.
Tara, tara. Tayo tayo sa sahig.
Tayo tayo sa sahig ang puta. Tarantado talaga eh.
Telescopio.
Tangina, tagal.
Lamig, gagi.
<laughs>
I-zoom mo na lang.
Ha?
Layo ka, tas
Pagpalain kayo ng Diyos.
Bumaba si Doon, papa-picture. Picture! Putang inang putek. Talsik. Ayun, oo, parang drawing lang. Oo, oo. Ito gusto, gusto ko nang magkape. Kape tsaka ano, sanjin. Kumakain sa ano, Kurt, lagay mo gawin mo flyball sa motor mo.
Alin?
Ano, mga flyball.
<laughs>
<laughs> Di ba? Uy, gogo.
Ba- bago lang yun ah, no?
Uy! Bago lang yun, wala pa kanina yun.
Oo.
Dali mo yung mga labahin mo dito.
Ano, ganda ng bahay, oh. Ay, di pala bahay yun.
Cemetery yan, nasa kanan.
Ay, ano yun?
Misteryo, puta.
Ay, may picture tayo dyan. Ayun, oh.
Tangina mo, ano.
Ay, oo nga, no.
<laughs>
Ang lamig kasi.
<laughs> Ang lamig. Gago, gumuho yung ano, nag-landslide dito.
Gago, oo nga.
Ah, ito pala yung ano, yung yung bagyo eh.
Tangina. Gago, nakakatakot dumaan dyan mamaya.
Eh?
Dapat ikot na tayo, ano, San Pablo. <laughs>
San Pablo na tayo.
Rekta na natin pababa.
Maganda, pagplanuhan na natin, no? <laughs>
Wala mo na siyang magagawa eh pag diniretso mo eh. Alam mo siya lang mag-isa bumalik.
<laughs>
<laughs>
Wala naman siya magagawa eh.
Ang lamig!
Woo!
Ito yung one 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 nata, oh.
Pababa yun.
Woo!
one one nine.
Lamig! Sila ate, oh. Parang di nag-aaway. Takot dito, mag-isa uwi si Ado mamaya.
Ayan mo siya.
<laughs>
<laughs>
Grabe, sarap.
Tangina, padilim na ng padilim, ah.
Kaya nga eh.
Dito yun, oh, yung kakawayan.
Ayun, nakakawayan, oh.
Ay,
Si Ningning nakaabang na, oh.
Kawayan po.
Wala naliligo.
Wala eh.
Nakapatay yung falls. So, pantay dyan eh.
Nakapatay yung falls. <laughs>
Ang lamig, oh. Tang ina mo, ragdan.
Pina-, pinatay yung falls kasi malamig daw eh.
Pinatay mo na kasi umuulan naman eh.
<laughs> Ayun na, maliwanag na sa kabila ng bundok. <laughs> Sumisigaw.
Tagal ng biyahe natin, ah.
Sumisigaw-sigaw na si Ado. Wah! <laughs> Hindi rin siya makapagpabilis.
Seven kilometers na.
Pag mabilis siya, mas malamig. <laughs> Uy, tangina, para ka sa Baguio.
Ayun, oh, sarap, oh.
Tangina, sarap.
Sarap, oh.
Ito ah.
Gago, grabe, oh. Woo!
Ina ko, ay.
Zero, in zero invisibility, no?
Gago ka. <laughs> Zero invisibility.
Third. Zero invisibility.
<laughs>
Kasi wala kang makita, eh. Gago, sarap. Woo!
Kahit di ka na maggasolina dito pababa, eh.
Ha? Wala, mainit na yan. Mamaya mo na gamitin.
Ako.
Harap ka lang muna. Nawala ng pa-, nawawala ng preno si ano, Carl sa likod. Piga siya ng piga eh. Walang under eh. Ayan na, Pinlac Falls. Ayan na pala yung Pinlac Falls. Maput.
Doon muna sa dulo.
Walang preno?
Silipin natin sa dulo, dagat.
Mahina.
O, diretso daw, sabi niya. Ba't daw pa huminto kayo? Baka mamaya madulas tayo dyan, oh.
Oh, tangina, nakakatakot dumaan dun eh. Diretso mo do. Tangin doon na rin yun eh. Tangin dyan din yun.
Tara, diretso. <laughs> Ay, nako.
Ito, Lola's Heaven.
Ayun o.
Ayun o, dito na lang oh.
Ayun, ayun, si nanay. Ayun, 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 si nanay nakadilaw oh.
<laughs>
Saan tayo punta, Kurt?
Ewan ko.
Malapit na rin naman yun.
Oh, yung baba na ito yung beach eh.
Malapit na yun. Oh, General Nakar.
<laughs> General Nakar.
May gagawin may fountain.
fifteen minutes lang yan. fifteen.
General Nakar.
Lapit na lang.
Ba't ka kinakabahan doon?
<laughs>
Kasama naman kami. Lapit-lapit na ng General Nakar.
Umulan. Pala, maganda nga pala yung may windshield na ganito. Nakapagtago ka.
Taka na pala nag-jacket muna.
<laughs> Hindi, mamaya maliwanag na.
Oh, wala na yan dyan, no?
Sa San Pablo.
San Pablo, putang ina yan.
<laughs> Tatanong si Ado eh. Gano'n pa kalayo yun? Yung beach? fifteen minutes.
fifteen ang puta.
Malayo yun! <laughs> Gogo, lakas ng tubig.
Uy, gago ka,
Gogo, lakas ng tubig.
Gago!
<laughs>
Ay, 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 ay.
Tama, tama!
Hello!
Tama daw! Punta mo daw!
Hello! <laughs>
Tanga na, lumalakas yung ulan man.
Oo nga eh. Wala pa naman silungan.
Parang gusto ko magkapote ah.
Wala na, basa na yung camera ko.
Gago, nag-landslide dito.
Gogo, landslide na naman oh.
Ang ina. Nakatakot yan.
Huwag na tayo dito dumaan.
Oo nga, no. Balik na tayo. Gago, ang lakas.
Tanga na, magkakapote na ako.
Tara, tara.
Tara, kapote na tayo man. Gago, delikado to.
Gago, ito na, wag dyan. Delikado dyan. May nangunguha ng titi dyan.
<laughs>
<laughs> Uy, gago, ang dulas.
Gago, ang lakas. Ito, ito.
Ito, gago, may lilim ayun. Dito, ayun.
Saan tayo man?
Ha?
Saan ba?
Dagat? Dagat.
Kayo, wala kayo.
Saglit lang naman tayo eh.
Tanong mo, Kay, dali. Kasi mabigat to eh. Mahirap tong i-atras pagka ayaw niya ng presyo dyan.
Saglit lang naman tayo.
Diretso mo na doon!
Tanong mo kung may lutuan ng pagkain.
Magkano, sir? Ah, okay. Ah.
Tangina mo.
Ayun na nga sila. Humabol pa.
Saan daw ba yung bilihan?
Pusi. Pusi cat. Walang tunog oh. Gago, wala kang tunog. Wala kang tunog. Ay, cozy daw dun sa helmet oh. Malambot. <laughs>
Gago, may pusa. Gago.
Ang ina mo, double trouble talaga kayo.
Umuo ka naman.
Mahirap kasi yung mga gamit.
Oh.
Ang ayusin natin, di parang alis na rin tayo no.
Parang nag-impake na rin tayo.
Ganun.
Sana umalis na lang din tayo dito.
Tama.
Galit pa nga sila, no?
Kain tayo doon.
Nagsuggest lang. Di babalik naman kami, malapit na naman ah. Putang ina mo ah. Baka pagalit nyo.
Kulang, kulang one fifty.
Kulang one fifty per head kasi pag yun ang binili.
Diba, huwag na yung bilhin nyo, gago, mahal yun.
Eh, ano ba kami bili na?
May mga lechon manok dyan, oh.
Wala na nga, puta ka ng layo pa, tatlong kilometro, oh.
Wala, layo.
Diyan may Uncle Sising.
Oh, puta mo. <laughs>
<laughs> Yung dinaanan nga natin kanina bago magtuloy na bakal.
Malayo nga, Jay.
Oh, di ba?
Layo.
Oh. Nagsawa pa.
Layo na nun, Jay. Ito kasi, ito, di ba?
May chicken corner, di ba?
Ayan lang, oh. Layo dyan lang talaga.
Paano nga kasi yung gamit?
Kaya nga, oh, magta-take out na lang kami ng mga silog-silog lang.
Oh, yun na nga. Ay naman usapan, di ba?
Ano meron doon? Chicken, pork, longganisa, tapa, sisig.
Tosi.
Tosi. Kasi sisig mahal, one sixty.
Magkano isa?
Kulang kagad.
Huwag na yun, tosi na lang.
Lempo saan?
Wala. <laughs> Wala ka nabanggit eh.
Magka...
Tosilog, tosilog.
Silog eh.
Magkano isang chick silog?
Silog.
eighty-eight.
May tindahan lempo.
Oh.
eighty?
eight.
eighty-eight? May butal pa. Tangina, ang mahal naman.
Hindi, kapag may sumobra, bilhin na natin isang lechong kawali pa doon, sobra.
<laughs>
Oo.
O crispy pata, no?
Eh, baka kulangin naman tayo sa kanin.
Soft drink. Nga, Jay, tignan mo two hundred, Jay. Pero mo nag-aya eh.
Kung ano mo, unahin mo na yung kanin.
Sino nag-aya dito, no?
R J.
Pang ano mo, nagsama pa kayong dalawa eh.
Oo, oh,
<laughs> Abang.
Ano bibili na namin? Tatlong pork, tsaka tat... Sino chicken tsaka pork? Tapa. Tocino.
Tapaw.
Tapa, one twenty-eight yun. Tama, di ba? one twenty-eight.
Magkano, magkano ito sino?
I-ano mo na lang, lista mo
eighty-eight. Tapos
Sige, ito sino.
sa ano.
longganisa, eighty-eight.
Madami kaya serving?
Hindi ko na masabi.
Kaya, hindi, chicken na lang sa akin.
Chicken.
Chicken na lang din sa akin.
Chicken, ikaw.
Biryani.
<laughs> Tangina naman ang trip mo.
Okay ng ina mo!
May, may ano ba doon? Burrito?
Bulbulito.
Ano naman tinda may mga shake?
Abisin natin isang bilao na small.
Bili ka na ng check mamaya pag paalis na.
Hmm.
Gago matagal din. Kumain na lang tayo pagpaalis mamaya.
Magkakape naman kayo mamaya, di ba?
Kakain kumain tayo dalawa.
Kain na naman, putang inang yan, tataba tayo niyan.
Tara na, tara na.
Silog sa akin.
Wala kayo dyan, tangina nyo.
Galit pa kayong dalawa.
Kain na lang tayo doon, Dok.
Ha? Oo, kain kami habang nag-aantay. Hindi kami sasabay sa inyo.
Babalik ulit yun. Sabihin, baka pwede dine-in na lang.
Double trouble. Tangina.
Tapos umuulan pa rin dito.
Kagi may bagyo kasi.
Pero ba?
Wala.
Tatlong bagyo papasok ngayong taon, ngayong buwan.
Hindi na natutuloy, masama yung panahon.
Gago, nasira yun.
Masira yung intercom niya.
Bakit?
Chinarge. Nogsu.
Church yung basa. Pumutok.
Nogsu. Omsim.
Looking kinda lonely, girl.
Ayun.
May sunog eh.
Nogsu.
Would you like someone new to talk to?
Mag-trade ka na tangik.
Kumain na kayo doon?
At least. Diba?
Ang sunog, gago.
Ito amoy mo.
May sunog eh.
I'm feeling kinda lonely too.
Kaya na magon.
Gago, may libre sabaw. Oh, oh ito na yung tapsilog.
Would you like to dance with me and sabaw yan?
Ano, ito na yung tapsilog.
Subukan mo lang tingin.
<laughs> Tapsilog. Ito na yung tapsilog.
Aray!
Ito na yung tapsilog.
Aray! Aray!
Ay, gago, mainit.
Ang init!
Mainit ba?
Sobra! Tangina. Kung kailan nakabukas yung camera.
Bakit?
Kita ko sa camera oh. Ang paso.
Oy, pork silog.
Eto para sa lahat to.
Oo.
Ayun oh.
Lahat ng Shanghai para sa lahat yan.
Tingin na lang ako niyan.
Kaya, abot na nakanta kayo. Huwag ka na malungkot.
Okay mga toy, nine oh five na o nine oh six p m. Ride out na kami dito sa Real, Quezon. Sana hindi umulan na mamaya. Mahirap bumiyahe ng maulan. So ikot tayo ng Pamirial Road. Okay mga toy, let's go. Check nyo si Kia nasaan? Hindi ko marinig eh.
Pogi, salita ka nga.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you for the omang. <laughs>
<laughs>
Gago, sarap ng ganito. Lamig oh.
Dudulas yung ano niya, nadudulas yung sapatos niya, hindi siya makapagsalita. Lo, yo, nadudulas yung sapatos ko, yo. Yo. Wala siya mapag-sharean. Ah.
<laughs>
<laughs> Yes, may speedometer na ako, par! Ay, na, tumatakbo na! Mabibilang ko na dito ngayon yan. four, ninety-six tayo minus ninety-six. Walang hintuan to. Puka ng ina mo. Meron ng speedometer. Ah! <laughs> Patay!
Eh, magpapagas ka.
Wala na naman! <laughs>
Paano ba yan mga tay? Pauwi na kami, malapit na kami. Ang nasa fifty-four kilometers na lang. So ayan, salamat sa mga nakasama natin. Ito si Ado, naka N MAX, si J R, yun ang nasa harapan natin. Naka Avenis one two five Suzuki. Si Carl na naka N MAX B one. Tapos si Mister Speedy na naka N MAX B two. At si Barako Power na naka A D B one sixty. Paano ba yan mga tay? Hindi ko na nakabit yung camera natin dito eh. Kasi kanina ulan ang ulan eh. Hindi nakalimutan kong dalhin yung ano, takip na. Anyway, dito na natin tatapusin ang vlog natin. Tapos sama ulit kayo sa mga susunod naming mga biyahe ha. Right, babush!